Wala namang problema yon. Wala namang problema. Pero mas ma- gusto ko na may isasama ako.
Naku po, patay tayo dyan. <laughs> Parang uh, kilala kung sino isasama ninyo ah. Na, matindi ho yan.
Mm.
Uh, eh, oo.
Para maganda. Oh.
<laughs>
Mm.
Marami pong nagbibigay ng komentaryo patungkol dito sa drug test, no? At uh, kung sakali po bang magkakaroon ng batas patungkol sa drug test sa lahat ng mga opisyales ng gobyerno, kayo po ba ay uh, susuporta dito?
Sakto yan. Dapat lang yan. Dapat yan. Kailangan yan.
Maraming maraming matutuwa dyan kasi yan ang talagang sinisigaw eh. Maging uh, magkaroon na ng batas patungkol dito. Eh, sa tingin niyo po ba, Mayor, may pag-asa po ba tayong mangyari yan?
Depende. Depende yan sa legislatura natin. Pero maganda yun. Para alam ng lahat na yung mga nakaupo dyan, they're serious about, you know, like, pero sa totoo lang, personal na buhay nila, wala tayong pakialam dyan. Pero mas gusto ko lang na ganun. Kasi, you know, pag influence yung, or sabog yung tao, eh, wala yan.
Eh kayo po ba, Mayor, kung sakasakali, dahil wala naman pong batas, eh, magboboluntaryo magpa-drug test ho dyan sa inyo para maging halimbawa sa lahat ng opisyal?
Wala namang problema yun. Wala namang problema. Pero mas ma- gusto ko na may isasama ako.
Naku po, patay tayo dyan. <laughs> Parang uh, kilala kung sino isasama ninyo ah. Na, matindi ho yan.
Mm.
Uh, eh, oo.
Para maganda. Oh.
<laughs> Mayor, ito, uh, kasi nagtatanong, di ba, dahil sa nangyari dun sa mga pulis, magbibigay ho ba kayo ng suporta dun sa mga pulis na natanggal dahil ho dyan sa uh, paggawa ng kanilang duty? Tutulungan niyo ho ba sila bilang mayor ng Davao?
Malamang. Malamang. Eh, baka walang sweldo yan. Bigas, mga dilata, bogado.
Abogado.
Natural man yan. Basta yung mga yung mga tao na maayos naman, hindi yung kalokohan. Pag kalokohan, talaga sibak yan.
Mm-hmm.
Pero pag maayos, seryoso naman sa trabaho, tsaka alam mo yun, maayos, suportahan natin. Yeah. Lahat ng, it's not just the police, lahat ng mga activities ng mga individuals in government that are serious about, you know, uh, nung gusto ng progreso o pagbabago, magandang pagbabago para sa mga lugar nila, suportahan natin yan.
Yan. Siguro maganda, itanungin din natin yung mga kababayan nating nanonood, umabot na ngayon ng ten thousand. Sino ho ba ang gusto ninyong isama ni Mayor Baste Duterte para magpa-drug test? Diba? I-comment nyo po dyan. Tapos eh, ibubulong na lang natin kay Mayor kung sino yung gusto nyong isama. Di ba?